Saan si Siopaw? Ayun, ayun si Siopaw. Siopaw Pao. Sarap buhay mo dyan ah. Anong aaway na naman, grabe. Kinakalabit na naman si Ate Choco. Ate mo yan eh. Chukingking. Lagi ka na lang inaaway ni Siopaw. Ayan eh, nahikab pa oh. Chipapaw. <laughs> Galit. Wala sa mood. Ikaw, wala ka rin sa mood? Ewan ko sa'yo. Ikaw, Pungging, wala ka rin sa mood? Ha? Wala ka rin sa mood? Lahat na lang kayo wala sa mood? Bakit ganon? Porke ba makulimlim, wala kayo sa mood? Ano, ano? Anong hanas mo? Haba, kakakain nyo lang ng treats ah. Parang masama loob mo ah. So, ayun guys. Ito kagigising lang ng mayan oh. Akala mo lulugo-lugo ka pa. Bakit? Hmm? Bakit bangbang? Ha? Maingay sa labas? Masanay ka. Ganon talaga. Ayan na yung dalawa oh. <laughs> Ayan ang dalawa oh. <laughs> Kanya-kanya sila ng pwesto. Ayan yung isa doon. Hindi mapakali oh. Mamaya magpapalit tayo ng sapin ng upuan. Huwag mong kinukutikot yung... Ayan, iniwan ka tuloy ni Ponggingging. Suplada yan eh. Yan ang trabaho niya. Basta may dadaan dyan, kakalabitin niya ng kanyang kuko. Pau-pau, patulan ka niyan. Mga patola yan. Si itim lang hindi patola. O, tingnan mo, tingnan mo. <laughs> Buti na lang mabait si Clover. Hindi ka pinapatulan. Sakit pa naman ang kalmot mo, kaya laging putol ang kuko niyan eh. Pero syempre meron pa rin natitira. Yan. Ganyan sila karami guys. Ganyan, mas marami pa sila sa amin. Kaya pag may bisita kami dapat bati nila yung mga yan. Kasi kung hindi, hindi sila pwede rito. <laughs> At maingay ang mga yan. Maya-maya, kahol ng kahol.
So, ayan. Shh! Ay, hindi pwede. Hindi pwede yung ganyan. Shh! Baba dyan. Baba! Baba dyan. Haba. Pinabababa eh. Oh, ayan, nagagalit si Choco. Ginagaya tuloy kayo. Shh! Choco! Choco? Tama na. Tama na, iwanan kita dyan. Maingay ka. So, ayan guys. Kwentuhan ulit tayo. Paano nga ba ako nag-umpisa mag-YouTube? Kukwento ko sa inyo guys kasi hindi pa ako naglilinis, eh, makalat pa oh. Kwento ko lang guys. Bakit nga ba ako nag-umpisang mag-YouTube? Ang totoo guys, hindi naman talaga ako techie. Ako yung tipo ng taong mahilig akong mag-post, mahilig ako sa selfie nung araw ha. Mahilig ako sa mga ganyan, pero hindi naman ako marunong gumawa ng sarili kong account. So, minsan, mga kaibigan ko gumagawa ng account ko. Pero minsan naman, itong pinaka-latest, anak ko na. Sabi ko sa kanya, "Be, mag-vlog ako itong mga aso." Parang ang sa akin lang, memories. Parang memories lang ba kung anong ginagawa nila. Madalas kasi kaming umalis noon eh, papuntang Tagaytay. Kasi yung pinsan ko, sinasama akong mamili ng halaman. Ngayon, ayaw ng anak ko kasi nga, meron kaming pangit na kwento. Nung araw, yung aking account ay na-hack. Kinuha yung mga picture ko. Parang naging poser ko na siya. Tapos, nilalagay sa mga bold na picture. So, hindi ko alam kung sino yon kasi guys, wala naman akong kaaway. Wala akong kaaway, friendly ako. Masungit lang akong tingnan kasi hindi ako angelic face, pero hindi naman ako masamang tao. So, syempre, iniisip ko, sino bang kaaway ko? Wala naman. Siguro trip-trip lang nung gumawa nun. Yun. Pati mga kasamahan ko sa trabaho ay pinadala niya ng picture na edited. So, na-convince ko yung anak ko na gawan ako ng YouTube account. So, eto na nga. Nag-start na akong mag-vlog. Hanggang sa natuwa naman ako kapag ka pala nakaka $100 ka ay sasahod ka. Tapos kasi guys, kaya ko naman ginustong ganito kasi para may libangan din ako dahil nung 2020, kasagsagan ng pandemic, madalas akong magkasakit. So sabi ng anak ko, total, tapos na ako ma, mag-resign ka na, pahinga ka naman. Tapos, sabi ko, hindi ka pa regular sa trabaho eh.
Eh ngayon, nung na-regular siya sa trabaho, "Ma, mag-resign ka na, kailan ka ba magre-resign?" Kasi lagi naman akong nasa doktor noon kasi nga may sakit ako. Namamaga yung paa ko. Kapag papasok ka, basa ka ng ulan, kahit bumabagyo, nagbabaha, papasok ka pa rin. So, syempre, siguro nag-alala yung anak ko. Since ang work naman niya ay work from home ang mga pinipili niyang trabaho. So, sabi ko, "Sige, magre-resign na ako." Yun nga, nag-file na ako ng resignation. Tapos, yun. Nung nandito na lang ako sa bahay, para akong na-depress. Siyempre, hindi ka sanay na lagi kang nandito. Malungkot, lalo na nung nag-pandemic na talaga, as in, bawal nang lumabas, bawal nang kung ano-ano, kung ano-ano ng balita. Tapos, noon nagsara na ang ABS, di wala kaming TV. Kasi iilan lang yung channel na nakukuha. So parang na-depress ako, guys, sobrang lungkot. Sabi ko sa anak ko, "Sige na, Bi, gawan mo na ako ng account kasi gusto kong i-vlog yung aso. Kahit memories lang nila." Sabi kong ganyan. Tapos yun, sabi ko, "Promise, hindi ako magpapabili ng cellphone." Pero nung bandang huli, nagpabili rin ako kasi syempre, kapag luma yung gamit mo, eh mabagal. So, sa madaling salita, mabait naman yung anak ko, binilhan ako ng cellphone. So, eto na nga. Hanggang ngayon, nagba-vlog pa rin ako. Hanggang sa, <clears throat> excuse me, nakasahod na ako noon. Binili ko lahat ng gamit ng aso. Yan. Tuwing sasahod ako, guys, ay binibilihan ko sila ng mga treats, dog food na gusto nila, gamit. Wala rin naman, maliit lang naman din ang nasasahod natin kasi hindi naman tayo sikat. Kaya, yun lang ang kwento ko sa inyo. Paano ako nag-umpisang mag-vlog. Una, nag-resign ako sa trabaho kasi nga lagi akong may sakit. Siyempre, kapag hindi ka na productive sa company na pinagtatrabahuhan mo, hindi na rin maganda yung araw-araw mo, hindi na rin maganda kasi masama pakiramdam mo, hindi ka naman nasa mood. Eh, kailangan mo lagi kang may kausap na tao, lagi kang jolly dapat, hindi ka dapat nakakaramdam ng pagod, masayahin, dapat ganon. Eh, sino ba namang taong haharap sa taong mukhang lulugo-lugo, di ba? Siyempre, wala. So, eto na nga. Yun ang umpisa na nag-YouTube ako, guys. Hanggang sa may nakilala ako na kaibigan sa YouTube. Meron siyang GC. Kinuha niya ako. Hanggang sa naging checker ako doon. Tapos, yun nga, masyadong stressful kasi alam mo, maraming members na masusungit. Pagka mali yung play nila, pag sinita mo, galit pa. So, sabi ko dun sa founder, "Ayoko na, ayoko na, alisin mo na ako sa pagiging checker kasi pwede naman ako mag-YouTube na walang ganyan." <laughs> Nai-stress pa ako lalo, wala namang, wala, kumbaga, hindi worth it yung kikitain mo sa stress na aabutin mo sa mga members na masyadong mga demanding.
'Di ba? Tapos yun nga, yung GC na yun ay biglang nagwatak-watak sila. Tapos nawala na lang. Pero friend pa rin kami nung founder na yun hanggang ngayon. Hanggang sa napasok na naman ako sa isang GC. Naging bannerist naman ako doon. Pero nung bandang huli, ayoko na rin kasi nakakapagod. Nakakasabog din ng cellphone. Mabagal naman ako sa laptop. Tapos yun, hanggang sa wala. May GC pa rin ako ngayon. Salamat sa inyo. Sa aking mga ka-GC kasi may views ako at solid support. Ayoko nang maging sa ngayon, talagang ayoko nang maging admin pa kasi unang-una, hindi naman talaga ako marunong gumawa ng playlist. Tapos, may mga naunang admin dati na talagang sa unang GC ko nung bago-bago pa lang ako guys, syempre wala ka talagang alam. Hindi naman sila nagtuturo, bahala ka. Meron pa silang mga tinatawag na, ano ba yon, yung kumukuha sa ibang GC ng mga ipapasok sa GC na yan para may views, mga ganyan-ganyan. Barter, barter, yon, hindi ko alam yon. Siyempre, pag nagtatanong ka, parang matatawa pa sila sa'yo, ganyan. Pero yung latest GC ko, napaka-supportive ng kanilang mga admins. Kaya natutuwa naman ako at nandito ako ngayon sa magandang GC na mga supportive silang lahat, wala kang maririnig. Yun lang. Share ko lang guys, paano ako nag-umpisa dito. Dati, ano lang, laro-laro lang for memories ng mga alaga ko. Pero pwede ka naman palang kumita, kaya sineryoso ko na rin. Yun nga lang, parang nagkaroon ako ng, ano bang tawag doon? Parang nagkaroon na ako ng phobia sa pag-a-admin-admin. Kasi hindi naman talaga ako techie guys. Hindi ako magaling sa mga gadget na yan na magkalikot. Though natututunan ko rin pero mabagal ako. Tsaka yung mata ko ngayon ay naduduling na talaga. Kaya siguro isa rin yun sa dahilan kung bakit ayoko na rin kasi minsan sumusumpong yung vertigo ko. Kaya hindi na rin ako masyadong makafocus. Minsan naman pinapakisuyo ko lang sa anak ko ipamonitor. Pero yung anak ko siyempre may trabaho. Naiinis din. Sasabihin sa akin, magkano bang kinikita mo dyan? <laughs> Diba? Hindi naman yun sa kinikita mo, kundi masaya ka sa ginagawa mo. May mga kaibigan ka rito. Masaya ka kapag maraming views. Diba? Yung pagkakaibigan kahit na iba pa rin siyempre yung actual na socialization, mas masaya. Pero siyempre ngayon na andito na tayo, seryosohin na natin. Malay mo may mag-viral, di ba?
Yun lang ang kwento ko, guys, paano ako nag-umpisa. Parang putyo-putyo lang yung umpisa ko dito, pero sa bandang huli, sineryoso ko na rin kasi may kita naman talaga kapag marami kang views, lalo na pagka hindi ini-skip yung ads. Kaya guys, wag skip ang ads, please. <laughs> Para sa dog food ni Haba. Magpasalamat ka ba? Haba, pasalamat ka sa mga... Ay, ayun, thank you daw po. Thank you. <laughs> Isa pa. Bang bang. Isa pa daw. Ay, nako. Ikaw. Thank you ka rin. Pa-thank you ka. Ang ganda ng mata niya, guys. Oh, brown. Walang boses yan si, ano, parang libentador yan pagka kumahol. So, bye na, guys. Share ko lang kung paano ako nag-umpisa sa YouTube. Next time ulit, kwentuhan.